Alamin natin ang kabuuang detalye sa pamamagitan ng report na yan ni Mobile Journal numero 16, Danilo Penarijo. Dan, please come in sa iyong report.
Ang bilis naman nakasumbong, no?
Lalaki, nagtangkang manloob sa kantina toda sa sityo. Nabaril at napatay ng isang gwardiya ang isang lalaking umano'y pumasok at nagtangkang manloob sa kaniyang binabantayang kantina sa Antipolo City, Rizal, kamakalawa. Inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng napatay na suspek habang nasa kustodya na ng mga otoridad ang gwardiya na kinilala lang sa alias na Joey. Lumitaw sa imbestigasyon ng Antipolo City Police na alas 4:50 ng madaling araw nang maganap ang insidente sa loob ng Lutong Bahay Kantina sa XRC Building East Kamias, Barangay Santa Cruz, Antipolo City. Pinasok umano ng lalaki ang kantina at nag-aktuhan naman siya ng gwardiya kaya kaagad inutusan upang lumabas. Sa halip na lumabas, tinangka pa umano ng lalaki na manlaban at sugurin ang gwardiya kaya dito na niya pinaputukan ng kanyang service na baril na 9mm service. Nagtamo ng tama ng bala sa panga ang lalaki at agad na isinugod sa Antipolo District Hospital ng mga responding miyembro ng Santa Cruz Rescue Unit. Idineklara na rin patay ng mga doktor, inaresto naman ang gwardiya at dinala ng mga tauhan ng Police Community Precinct 2, PCP2, Antipolo Component City Police Station sa presinto upang maimbestigahan at masampahan ng kaukulang kaso. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyaman Linang mula dito sa Tanza, Cavite. Mobile Radio number 16, Danilo Penarijo, nag-uulat para sa Shine Balita Online.
Sa buong mundo.
Maraming salamat sa iyong report. Mobile Journal numero 16, Danilo.